Hello, what's up mga kateknik? Bali, katatap <clears throat> katatapos lang natin mag-P M S ngayon ng kanina ng ano, ng Plus na four point two. Tapos ito, meron ditong pinakargahan sa atin na Chery Tiggo five X. Medyo naglolobat yung baterya niya. Baka magpalit na, baka magpalit na, baka magpalit na, na tayo ng baterya nito. Tapos itong naka, nakaraan kasi, kasi parang ano to eh. <clears throat> Hmm? Naiwanan na mayroong naka-on, nakabukas na accessory sa loob, kaya naglobat siya. Kaya ngayon ito, sinachar. Tapos, ang mahirap din pala ito pagka yung kailangan, sisir, eh, ano, siguraduhin natin na wala tayong ano, may iwanang mga naka-on. Okay. Medyo maulan mga kateknik. Maulan ngayon panahon ngayon dito, maulan ang panahon dito ngayon sa ano, sa Marilao. Bali kanina pang ala bago mag alas tres dito umuulan eh. Ito naman yung ating ano, oh, ang ating traveler. Ito yung Tiggo Tiggo five X. Bali, bali bago to. Kakukuha lang natin mga kaibigan dyan, ha. Mga kaibigan natin naglilinis sa sasakyan. <laughs> Okay. Oo. Punta tayo rito sa ano? Sa labas. <clears throat> Yan, yung mga kasama natin umalis. Hindi ko alam kung saan napunta. Ayan mga kateknik, napakaulan, no? Oh. Maulan ang panahon. Mahirap umuwi ngayon kasi maulan. Ito naman yung ating Tiggo seven Pro. Tiggo seven. Okay, mga kateknik.
Sabi ko lang nilagay eh. Ito, lagay mo nga dito para hindi ka na hanapin.
Medyo gala-gala lang natin. <laughs> Tapos na ng trabaho. Yung ating magandang ahente, oh. <laughs>
Vlogger na si Garciola.
Akala, akala mo kung ano, ha? <laughs> Okay.
Hello, welcome to my vlog.
Okay. Sa ating YouTube channel. Okay. Gala-gala lang tayo ng konti. Ah.
Ano yon? Ano yung inutos dyan?
Ano yung magkarga ng baterya natin?
Sige, tanggalin na. Kanina pa yan eh. Baka, kaya lang nag, naglolobat yan eh. Papapalitan na rin ng baterya yan.
Hindi, may charge doon na ano. Tapos, yun ang...
Yun ang ilalagay dyan. Okay. Mas maganda kung ilalagay yan dyan. Kasi ano yan, naglolo, naglolo, naglulubat na yan eh. Pagka, pagka pinatayan ng makina, nalulubat na siya.
Iya, tapos bangga mo lang S I number. Kung saan S I siya.
Okay, mga kateknik. Ano yung papalitan mo?
Ah, uh, charge daw.
Cha-charge? Okay. Meron baterya na naman bagong cha-charge ng baterya. Yan yung ilalagay natin mamaya doon sa isa. Okay, mga kateknik. Hanggang dito na lang ang ating video mga kateknik. At medyo wala tayong masyadong gawa ngayon. Okay, see you next vlog mga kateknik.